Hiramin naman natin ang hero ni My Idol, pabida na si Tanggol.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Kaso need ng kakampi ko ng roam kaya naman itank na natin yan.
Mali naman yan eh.
Wala pa kasi akong skin ng literal na tangke ni Granger kaya Lightborn na lang.
Talaga? Di sana pinabillboard mo.
Bilang isang mabuting tank ay always present ako sa mga objectives gaya netong turtle.
Buenas ka!
Dumalaw naman ako sa top dahil hindi kinakaya ng MM ang matinding pagde-def.
Sigaw na ako ng sigaw.
Kinuha na namin ang pangalawang pagong.
NANI?
Dumiretso na nga din ako sa mid at eto nga nangyari.
Swapang.
Patay ang MM namin kaya pumunta na ako sa top para ipaghiganti siya.
Maganda ang tiyempo mo.
After ko mag-push ay nabuhay na naman yung Brody kaya pinauwi namin ulit.
Manyak pala ito eh.
Naghahanap din ako ng gulo dito sa may purple ng kalaban at eto nga nangyari.
Buenas naman ito.
Buhay pa.
On the way ako sa may bandang turtle kaso nakaharang ang mga kalaban kaya binigyan na namin sila.
Nag-push na kami sa mid lane at nakakapitas din.
Malas naman, oh!
Nabuhay na naman ang mga kalaban kaya pinagpahinga namin kaagad.
Sus naman naman!
Isa-isa sila nagre-respawn ngunit hinahatid namin agad sa base nila.
Hindi ka ba nagtotodas?
Low life na nga ako dito kaya naman.
Nescafe Classic, bunga ng 100% puro at natural.
Hindi nila ako mapatay-patay dahil ang kunat na ng betlog ko.
Bastos ka!
Nag-push na nga kami at pagkabuhay nila ay eto na naman nangyari sa kanila. Akala ko mabibigyan na ako ng TV dito, buti na lang meron akong healing galing.
Ang galing! Ang galing!
Hinabol namin siya at siya pa ang napitas, damay-damay din pati kakampi niya. Dahil ubos ang mga pakno ay nakaranas na naman sila ng mapait na titi ni Hambog. Sabay tower lock kaya naman tapos ang Mobile Legends.
Victory!